Okay, Sniper 155. Try mo na mag-isa yung Lady Biker. Kung kaya niya. Go! Ah, galing ah. Galing ah. Dalawa, dalawang otso. Okay. Lady Biker, gamit niya ay Sniper 155. Oh, hinto dyan, hinto. Okay. Pangalawang salang, may sakay na ang ating Lady Biker. Gamit niya ay Sniper 155. Tingnan natin kung kaya niya na may sakay. Go! Galing. Ayan sa mga nagtatanong ha, kung pwede ba ang Lady Biker sa Joyride MC Taxi. Yes po, pwede po ang Lady Biker. Basta kaya po ninyong magmotor at may sakay na pasahero. Ayan, ito po ay isang Lady Biker. Galing pa po ito sa Dinagat Island. Yun oh. Galing. Galing. Smooth na smooth lang yung takbuhan, oh. Okay. Hinto sa dulo, hinto. Stop, stop. Okay, sige. Baba, pasahero. Nice. Congrats.